Pigrolac. So ngayon guys ay panahon na po para i-claim niya mga ka-farmers yung kanya pong uh, parte na isang biik dito. Sir Jimar, good morning sa'yo.
Good morning, sir.
Bati ko muna sa mga follower, ah, sa mga subscriber natin.
Hi, good morning.
<laughs> Pakiulit sir kasi walang ano, wala tayong isang mic eh. Good morning po mga ka-farmers. Ayan. Ako na yan.
Okay na. Good morning, good morning.
Ganyan. O, hawakan ko na lang para di kang budlayan. Okay. Okay. So, ngayon ka-farmers, ang unang gagawin natin, uh, linawin ko muna sir pala sir.
Hmm.
Mga ka-farmers, si Sir Jimar, siya po ang akin pong brand technician sa Yuna. Siya po ang aking brand technician sa Yunaco Pigrolac, ano po. So, dito meron siyang isang parte na biik, kukunin niya ka-farmers. Then, bago siya mag-select, chicheck niyo muna yung mga labasan ng gatas sa biik, no? Sir, okay na sir?
Sige.
Ako maghawak. No? Pili. Lahat ng babae ka-farmers, i-ano niya. Ako maghawak, sir. Ikaw mag-ano? Ikaw mag-isip.
two, four, eight, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen.
fourteen. Natay marker diha. Wait lang ha, wait lang ha. Kuha tayo ng marker. Yan. Then, to sir, ang imo na i-check. Ha?
fourteen.
fourteen. Diyan. <clears throat> Sumunod. Aran ko, sir, no?
Sige.
O, ito muna. Sa bagay, sir, ikaw ang ano, ikaw ang mag-decide kung anong gusto mo eh.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. May gamay nga daw.
May gamay, fourteen plus two, sixteen. Kaso ang gamay, duha ka bilog. Sunod. Duha ta? Hmm. Dason. Areo, babae. Hello, good morning.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, sir.
May taas, sir. Oh. Naisip mo?
Hmm.
Pataas.
Hmm.
two, four,
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen.
fifteen. Ay, hinahinay lang dito. fifteen. Sunod.
Okay na. <laughs> fourteen, fifteen, sixteen.
Dalawa kasi ang burlet.
Yung ate, yung kambang.
Sige sir, mamalihog na lang ko sir, paisip yan sir. Total, andito ko na sir, mapasuyo na lang ah. Ah! Ang kibukat pa.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sir.
fourteen man.
Nagmi.
Oh, fourteen ang aton mi. Hmm. Ikaw na lang sir magpili. Good morning ka-farmers! Maayong buntag, maayong aga, mayad nga aga sa tanan nga mga taga-Karaya po ano. So ngayon kasama natin si Sir Jimar, talagang pick up time na po no, sa kanya pong parte na biik.
Meron lang.
Then, yeah, nako.
Hmm. Hmm.
Okay. So, goods, kiluhin natin para malaman natin ang ano.
Goods na. Hmm, sige.
Saglit na to ah. Saglit lang ka-farmers ha. Kikiluhin natin yung kanyang party na biik. Pasensya na po kasi hindi ko na ready yung aking kiluhan. Tapos gunting na rin. Ako na magdadala sa kiluhan. Pa-ready gunting. Nandun yata sa ano mo, hindi ko ma-ready. Sa lagayan.
Dalawa na.
Diyan kita makilo, sir. Ah. Ayan. Hello, magandang araw. Kikiluhin ko guys ang party ni technician na isang biik. Sir, lalagyan muna natin ng ear tag pala.
Hmm. Sige.
Ha, basta makalimutan natin.
Ikaw ba ta?
Pwede man ako? Pwede man ikaw. Ikaw magkapot?
Hmm.
Sige. Ah guys, maglagay kami ng ear tag. Lang. Ang nakapangalan na sa ear tag, customized to, Dodong Villaran.
Ito wala, sir. Hmm, ito.
Ay, nabungol mo ko sir. Ikaw na lang, palit tayo. Yan lang. Wala. Okay. Ngayon, kikiluhin natin, ka-farmers. Pasuyo nga misa. Ako na mag-ano, me. Ah, baba muna. Goods na naman to. <laughs> Hello, ka-farmers! Magandang araw. Okay, kiluhin natin kung ilang kilo. Nakaset na ba si zero? Ayan, zero na. Umabot na to sir ng ten kilos. Goods na to. eleven point eight, running twelve kilos, mga ka-farmers. Ayan. So, ang susunod, ito, ang uh, pakita mga kami. eleven point eight zero or eleven point eight kilos. Ayan. So, sabihin natin eleven kilos. Okay na to, sir? Good sa ito? Ayan. Ito ka-farmers, si, G, si Sir Jimar kasi ang nag-A I sa inahin. Ito yung resulta, kaya siya po ang akin pong babahagian ng isang biik. Atong buhuan, sir. Hmm. Lagyan natin ng butas para May ano tayo. May may paghingaan ang isang biik na yan. Up. Ha? Okay na? Yan, ka-farmers, puntahan natin si mga buddy natin.
Super start na sir.
Ha?
Super start.
O, bali, ang edad niya ngayon, sir, thirty-six days old since birth. Kahapon, sir, nag-end ng booster sa edad na thirty-five days old. So, ipakain mo sa kanya yung Pigrolac, Early Win, pre-starter ng Super Start. Okay? So, hindi na ako sama dun, sir, sa Valderrama.
Hmm, sige. Oo.
Pero doon sa unahan, sama ako.
Ah, sige, sige.
<laughs> Sige, sir. May service man kayo? Oh, sige, sige. Follow ako, follow. Virginia Fernandez. Hello, good morning. Ayan, ka-farmers. Tayo po, ka-farmers, ay susunod doon sa unahan. Pero hindi po ako sasama, ka-farmers, sa kanila, ha. Kasi malayo po ang ano, Valderrama Antique. Ayan, mga beginners, gusto kong magbigay ng mensahe kasi nga aking nasabi noon, inspirasyon ko po ang mga baguhan sa pag-alaga po ng baboy. Kahit sabihin ko man po na uh, four years mahigit pa lang po ako nag-alaga ng baboy si Dodong Villaran. Ang handog ko sa mga baguhan, kapag po tayo ay nag-hauling or naghakot po sa ating mga biik po, mensahe ko sa inyo mga beginners, kapag gumagamit kayo ng sako, much better po na lagyan ninyo ng munting buho or butas, no? Buho in Cebuano kasi, no? Cebuano Ilonggo. Butas, para po makahinga ang, or makakahinga or makahihinga ang biik na atin pong nilalagay dyan sa sako. Importanteng bagay kasi sa simpleng video streaming na ito, gusto kong makatulong sa mga beginners. Pwedeng mawala ng buhay ang isang biik na uh, hinakot nyo o bumili man kayo sa ibang babuyan. Maaari pong mawala ng buhay ang biik kapag po walang butas sa sako. So, importante po na meron pong butas ang sako, ha? Okay? Ayan na. Lightero, hello, good morning. Thank you for watching. Ayan. Salamat, Sir Jimar, ha? You're welcome din. You're welcome. Thank you, boss.
Padamuan nila sir.
Pararamihin nila. Ah, ah paalagaan mo sa kanila. Ah, okay. Kasi ka-farmer Sir Jimar, ah, yung kanyang kulungan is slowly po na pinapagawa pa niya, no? Di ba? Okay. Sige, dandahan lang. Sir, walang bugkos sa tali, okay lang? Okay lang? Okay lang sa inyo, nakita kayo sa video na live natin, ha? Ayos lang. For ano lang, for approval. Ingat po kayo mga boss. Ingat kayo.
Monitor mo na lang sir, baka hingalin sobra. Kailangan ang simod, ang uso makalabas sa sako nga may buho. Sir Jimar, thank you. Ingat kayo, bye-bye. Sweet Vanish Bibi. Hi, good morning po. No? Hi, hi Dodong. Hello, madam. Good morning. Tusini one one one. Hello. Bye-bye, sir, mga boss. Ingat kayo. Oo. Okay. Oo, ka-parte ni technician, ka-farmers, salamat po sa inyong pagpanood sa video na ito. Yung pong bacon na po yon, ah, pinapakuha ko lang kay technician yung kanyang parte kasi nga siya po nag-A I nun, no? Tapos po, ang edad nun ay nasa ano po, nasa thirty-six days old since birth today, no? Tapos po, ah, yun po ay talagang first day. First day po ngayon sa pagkain ng uh, biik, no? Pure feeds na Superstart yung Pigrolac na brand feeds. Okay? So hanggang dito na lang po tayo mga ka-farmers. Ako po si Dodong Villaran ang patuloy pong nagpapasalamat sa inyong lahat, no? Sa inyo pong suporta sa akin pong YouTube channel. Tandaan natin mga beginner sa akin na sabi kanina, ang biik na hinahakot ninyo, pag sakali pong gumagamit kayo ng sako, importante po na yung, yung sako halimbawa, lagyan nyo siya ng konting butas para makahinga ang biik. Mensahe ko yan sa mga baguhan. No? Sa mga expert, syempre mabuhay po kayo. Kasi nga, malaki po ang lulugiin natin kapag pagdating sa bahay natin, sa kulungan, mawalan ng buhay. Importante po yan. Okay? Ah, uh, maraming salamat ulit sa inyo mga ka-farmers. Magbabay na po ako. Hindi muna ako pala guys magdiretso sa aking babuyan kasi nakasalamuha ko yung mga tao doon. Pero ano yun sila? Ah, uh, dinisinfect ko yun bago pumunta sa aking babuyan. Si, si technician ko lang po ang nagpunta sa babuyan. Yung dalawa, taga Valderrama na lugar sa Antique Province, hindi ko po sila pinapapasok. Although wala naman pong kaso sa A S F, pero hindi muna ako tutuloy sa babuyan ko dahil nga po ako ay maligo muna, magbihis, at maglinis ng katawan bago po ako magtuloy sa aking babuyan ulit. Once again, thank you for watching. Happy, happy farming. Thank you po sa ninety-two thousand plus na subscriber. God bless us all and peace out everyone. Bye-bye po!